Paano kung sabihin ko sa iyo na minsan ay inihula ni Nostradamus ang isang bihirang paglipat ng mga planeta, sobrang makapangyarihan na kaya nitong baguhin ang kapalaran ng mga napili? Sa loob ng maraming siglo, ang kanyang mga hula ay nagpayanig sa buong mundo, at ngayon, muling nagkakahanay ang mga bituin. Isipin mo, dumadaloy ang yaman sa oras na hindi mo inaasahan, kumakatok ang pag-ibig sa iyong pintuan, at ang mga biyaya ang siyang humahabol sa iyo, imbes na ikaw ang humabol dito. Limang zodiac signs lamang ang itinadhana para tumanggap ng himalang ito. Kasama kaya ang sign mo? Manatili ka, dahil kung palalampasin mo ang mensaheng ito, maaaring palampasin mo rin ang mismong pagkakataon ng iyong kapalaran. Si Nostradamus ay kilala bilang ang taong nakakakita lampas sa panahon, isang propetang ang mga pangitain ay gumagabay pa rin sa milyon-milyon hanggang ngayon. Hindi basta-basta ang kanyang mga salita, taglay nito ang mga babala, mga sikreto, at mga pangako para sa hinaharap. At ngayon, ang kanyang hula ay konektado sa isang bihirang paglipat ng mga planeta, isang kaganapan na nangyayari lamang minsan sa buong buhay. Para sa mga Pilipino, ang mga ganitong palatandaan ay hindi kailanman binabalewala. Naniniwala tayo sa swerte, sa tadhana, at sa mga himalang dumarating sa oras na pinakakailangan natin. Hindi lang ito tungkol sa paggalaw ng mga planeta, ito ay tungkol sa pagbubukas ng mga pintuan ng kasaganaan, pag-ibig, at pag-asa para sa mga piling ilan. Ngayong gabi, ating ilalantad ang lima zodiac signs na binanggit mismo ni Nostradamus na magiging paborito sa ilalim ng kaganapang ito sa kalangitan. Kung kabilang ang iyong sign, maaaring hindi na muling maging katulad ng dati ang iyong landas. Manatili hanggang dulo, dahil kahit hindi mapili ang iyong sign, maaaring may nakatagong biyaya pa rin ang universo para sa iyo. Konteksto ng propesya ni Nostradamus. Kapag nabanggit ang pangalang Nostradamus, agad na pumapasok sa isip ng tao ang misteryo, mga hula, at mga sikreto na isinulat daan-daang taon na ang nakalipas. Ipinanganak noong isang libo limang daan at tatlo, siya ang naging isa sa pinakatanyag na tagakita ng lahat ng panahon. Ang kanyang aklat na Les Prophéties ay naglalaman ng daan-daang talata na pinaniniwalaang nagbigay babala sa mga malalaking pangyayari sa mundo bago pa man ito naganap. Mga digmaan, sakuna, pag-angat at pagbagsak ng mga pinuno, tila lahat ay nasa loob ng kanyang mga salita. Ngunit nakatago rin sa mga hulang iyon ang mga mensahe ng pag-asa, kasaganaan, at mga biyayang nakalaan para sa mga handang tumanggap. Ang lakas ni Nostradamus ay hindi lamang sa kanyang kakayahang makita ang hinaharap, kundi sa paraan ng kanyang mga salita na patuloy na kumukonekta hanggang ngayon. Para sa mga Pilipino, ang propesya ay hindi basta binabalewala.
Sa ating kultura, laging binibigyang pansin ang mga palatandaan, ang tamang oras, at mga panaginip na may nakatagong kahulugan. Naniniwala tayo sa karunungan ng matatanda, sa gabay ng mga bituin, at sa mga panaginip na tila may dalang mensahe. Sa maraming paraan, si Nostradamus ay salamin ng pananalig na nakatanim sa puso ng bawat Pilipino na ang universo ay buhay, nakikinig, at gumagabay sa atin. Isipin mo si Nostradamus noong panahon niya, nakatingin sa kalangitan. Pinag-aralan niya ang mga bituin, ang mga planeta, at ang kanilang paggalaw. Para sa kanya, hindi ito basta aksidente, mga mensahe ito mula sa langit, mga palatandaan ng pagbabago at pagbabagong buhay. Minsan niyang isinulat ang tungkol sa mga bihirang pagkakaayon ng mga planeta, kung saan ang enerhiya ng kalangitan ay papabor sa ilan. At isa sa mga bihirang paglilipat na ito ang nararanasan natin ngayon. Ang partikular na galaw ng mga planeta ay hindi pangkaraniwan. Tinatawag ito ngayon ng mga astrologo na rare cosmic alignment, ngunit matagal na itong binanggit ni Nostradamus. Nagsalita siya tungkol sa isang panahon kung kailan babaligtad ang balanse ng kapangyarihan, kung kailan bubukas ang langit para sa mga matagal nang naghintay, nagtiis, at nanalangin para sa pagbabago. Para sa mga piling zodiac signs, higit pa ito sa swerte, ito ay tadhana na umaabot sa kanila. Isipin mo kung gaano karaming Pilipino ang nagigising araw-araw na nananalangin ng isang malaking pagbabago. Maaaring pera para mabayaran ang utang, pagkakataon para makapagtrabaho sa ibang bansa, kagalingan ng pamilya, o pag-ibig na hindi kumukupas, ang pag-asa ang bumubuhay sa atin. Alam ni Nostradamus ang katotohanang ito, ang tao ay laging tumitingala sa langit para sa kasagutan. At kapag may nagaganap na planetary shift, pakiramdam natin ay mismong langit na ang sumasagot pabalik. Natangi ang pananampalatayang Pilipino. Pinagsasama natin ang tradisyon, relihiyon, at mistisismo bilang isang malakas na paniniwala. Nagsisindi tayo ng kandila, bumubulong ng dasal, nag-iingat ng mga anting-anting, at naghihintay ng palatandaan. Ito ang dahilan kung bakit malalim ang ugnayan natin kay Nostradamus. Ang kanyang mga hula ay hindi lamang tungkol sa malalaking pangyayari sa mundo, tila personal ito, parang lihim na mensahe ng universo para sa mga handang makinig. Ang propesyang ito tungkol sa bihirang planetary shift ay isa sa mga mensaheng iyon. Ayon sa hula, kapag nagkahanay ang mga planeta sa partikular na paraan, limang zodiac signs ang aangat higit sa iba. Sila'y makaakit ng kasaganaan, oportunidad, at mga pambihirang pagkakataon ng mas mabilis kaysa dati. Ang kanilang mga buhay ay magsisimulang magbunga ng mga biyayang matagal nang hinihintay, at itutulak sila ng universo patungo sa mga landas na hindi nila inakalang posible.
Ngunit narito ang isang mahalagang bagay: kahit hindi kabilang ang iyong sign sa lima, hindi ibig sabihin ay nakalimutan ka na. Paulit-ulit na ipinapaalala ni Nostradamus na ang tiyempo at pagiging bukas ang mahalaga. Minsan, binibiyayaan muna ang iba para ipakita sa atin kung ano ang posible. Minsan, pinaghihintay tayo ng kaunti pa, ngunit sa pananampalataya, pati ang panahon ng paghihintay ay nagiging bahagi ng himala. Kaya bago natin ihayag ang limang piling tanda, tandaan mo ito, hindi lamang para sa ilan ang isinulat ni Nostradamus, kundi para sa buong sangkatauhan. Ang kanyang mga salita ay nagpapaalala na bawat pakikibaka, bawat panalangin, at bawat sandali ng pag-asa ay may kahulugan. Maaaring mas maliwanag ngayon ang mga bituin para sa ilang tanda, ngunit bukas, maaaring ikaw naman ang sumunod. Manatili ka habang mas lalo pa nating sinisilip ang propesyang ito. Sa susunod, tatalakayin natin ang mismong bihirang planetary shift, ano ang ibig sabihin nito, bakit ito nagaganap ngayon, at paano ito maaaring maging susi sa mga biyayang hinihintay mo. Ang paliwanag sa bihirang planetary shift. Ang kalangitan ay matagal nang itinuturing na salamin ng ating kapalaran. Sa libo-libong taon, tumitingala ang mga tao sa mga bituin, buwan, at planeta upang humingi ng sagot. Kaya kapag may nagaganap na bihirang planetary shift, hindi lang ito simpleng astronomical event, ito ay isang espiritual na sandali, isang palatandaan na may mas dakilang puwersang kumikilos. Naniniwala si Nostradamus na ang paggalaw ng mga planeta ay may dalang mensahe ng swerte, babala, at pagbabago. At ngayon, namumuhay tayo sa panahon ng isa sa mga bihirang pagkakaayos na ito. Ano nga ba talaga ang planetary shift na ito? Ipinaliwanag ng mga astrologo na maraming makapangyarihang planeta ang sabay-sabay na pumwesto sa mga posisyong matagal nang hindi nila napupuntahan. Hindi ito basta-bastang nangyayari taon-taon ni minsan sa buong buhay. Isa itong natatanging pagkakaayos kung saan tila nakafocus ang enerhiya ng kalawakan sa ilang napiling zodiac signs. Kapag gumagalaw ang mga planeta sa ganitong paraan, naapektuhan ang ating emosyon, mga oportunidad, relasyon, at maging ang biglaang pag-asenso sa pera. Isipin mo ito tulad ng pagtaas ng tubig sa dagat. Kapag gumalaw ang buwan, umaalon ang tubig. Ganoon din ang epekto ng planetary shift, kapag gumalaw ang mga planeta, gumagalaw rin ang enerhiya ng tao. Para sa mga Pilipinong naniniwala sa swerte, malas, at divine timing, ito ang pinakamalinaw na patunay: ang universo ay may mga panahon, at maaaring dumating ang iyong panahon ng biyaya kapag sinabi na ng kalangitan na ito na ang oras mo. Tinawag ni Nostradamus ang mga ganitong sandali bilang mga bintana ng oportunidad. Ipinahiwatig niyang sa mga bihirang pag-aayos ng planeta, mararamdaman ng mga napili ang biglaang pagbabago sa kanilang buhay, pera na dumarating mula sa di inaasahang lugar, pagmamahalan na muling nabubuhay, karerang biglang sumusulong, o isang kapayapaang matagal nang hinahanap. Isipin mong parang may pinto ang langit na biglang bumukas para lang sa'yo, isang pintong matagal mo nang pinagdadasal, ngunit ngayon mo lang nakita.
Ngunit ang planetary shift na ito ay hindi lang tungkol sa material na yaman. Ito ay tungkol sa alignment, ang pag-alin ng kaluluwa mo sa tadhana mo. Para sa ilan, maaaring ito'y sa pera. Para sa iba, pag-ibig na magpapagaling sa matagal na kalungkutan. Para sa ilan pa, maaaring ito ang pagkilalang matagal nang hinihintay matapos ang maraming sakripisyo. Hindi pare-pareho ang biyaya ng bawat isa, ngunit pantay ang lakas ng enerhiya. Sa kulturang Pilipino, ang tiyempo ay napakahalaga. Madalas nating sabihin may tamang panahon. At ang planetary alignment na ito, iyon mismo ang tamang panahon. Para sa limang zodiac signs na napili, maaaring biglang bumukas ang mga pintuang matagal ng sarado. Ang mga daang tila puno ng harang ay biglang luminaw. Hindi na pabulong ang universo, malakas na nitong sinasabi, ang kapalaran ay kumikiling sa kanila. Ngunit may paalala rin dito. Madalas binabalaan ni Nostradamus na ang oportunidad na hindi napaghandaan ay maaaring masayang. Hindi ibig sabihin na dahil nag-align ang mga planeta ay kusa na lang darating ang mga biyaya. Kailangan mong maging bukas, handa, at may lakas ng loob para kumilos kapag dumating ang pagkakataon. Isipin mo ito bilang isang divine push, ngunit ikaw pa rin ang kailangang lumakad papunta rito na may pananampalataya. Paano mo malalaman kung ikaw ay apektado ng planetary shift na ito? Baka nararamdaman mo na ito ngayon. Nakakakita ka ba ng mga umuulit na numero gaya ng labing isa oras labing isa minuto? Pakiramdam mo ba ay parang may pagbabagong malapit nang mangyari? May mga panaginip ka bang tila masyadong totoo para baliwalain? Madalas, ito na ang mga senyales na inihahanda ka na ng universo. Sa susunod na bahagi, ibubunyag natin ang limang zodiac signs na konektado sa bihirang alignment na ito ayon sa hula ni Nostradamus. Kung kabilang ang sign mo, ihanda mo na ang sarili mo, dahil maaaring sa darating na mga buwan, maranasan mong sabihin, ito ang sandaling nagsimulang magbago ang buhay ko. Ang lima zodiac signs na pinagpapala sa planetary shift. Kapag nagkahanay ang mga planeta sa ganitong bihirang ayos, hindi lahat ay agad nakakaramdam ng buong lakas nito. Ngunit malinaw ang hula ni Nostradamus, may limang zodiac signs na higit na pagpapalain kaysa sa iba. Sila ang mga napili upang taglayin ang enerhiya ng kasaganaan, pag-ibig, at pagbabago. Kung kabilang ang iyong sign dito, ang tadhana ay dahan-dahan nang lumalapit sa iyo. Isa, Taurus, Abril dalawampu, Mayo dalawampu. Taurus, ang planetary shift na ito ay magbabaligtad ng mundo mo sa pinakamagandang paraan. Matagal ka nang naging matyaga, tahimik na nagtatrabaho, nagbibigay, at nagsasakripisyo, habang ang iba ay tila nauuna. Ngunit ngayon, ang kalangitan ay pumapanig na sayo. Binanggit ni Nostradamus na sa mga bihirang paggalaw na tulad nito, ang mga tahimik na nagtitiis ay biglaang gagantimpalaan. Maaaring unang lumitaw ang biyaya sa pananalapi. Ang mga oportunidad na akala mong nawala ay maaaring bumalik, at ang perang naantala ay muling dadaloy. Para sa ilan, ito'y promosyon, matagumpay na negosyo, o hindi inaasahang mana.
Ipinapakita ng universo na ang iyong sakripisyo ay hindi nasayang, iniipon lamang ito para sa tamang oras. Ngunit hindi lang pera ang usapan dito. May dalang pag-ibig at kagalingan din ang langit. Madalas, may bitbit na sugat ang Taurus mula sa nakaraan. Ngayon, may paghilom, kapayapaan, at bagong pag-ibig na dumarating. Para sa mga single, maaaring dumating ang isang koneksyon na tila itinadhana. Para naman sa may partner, lalalim ang samahan at mawawala ang mga lamat. Sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag may biyaya, buong pamilya ang nakikinabang. Taurus, ang pagpapalang ito ay hindi lang para sa iyo, ito rin ay para sa mga mahal mo sa buhay. Mas magiging magaan ang tahanan, mas buo ang pamilya, at mas maliwanag ang kinabukasan. Ito ang oras mo, Taurus. Sinasabi na ng universo, ngayon ikaw naman. Dalawa, Cancer, Hunyo dalawampu't isa, Hulyo dalawampu't dalawa. Cancer, ang planetary shift na ito ay direktang sumisinag sa iyong puso. Minsan nang isinulat ni Nostradamus ang tungkol sa panahon kung kailan ang mga may malalim na damdamin ay makakahanap ng kalinawan at ligaya. Ang panahong iyon ay ngayon. Sa maraming taon, maaaring pasan mo ang bigat ng responsibilidad sa pamilya, pusong nasaktan, o mga pangarap na tila napakalayo. Ngunit ang kosmikong kaganapang ito ay nagdadala ng paghilom ng damdamin at tagumpay sa pag-ibig. Kung umaasa ka sa pagkakasundo, maaari na itong dumating. Kung nananabik ka sa tunay na pag-ibig, maaaring ito na ang sagot ng langit. Ang pusong dati mabigat ay muli nang magiging magaan. Bukod dito, may pagbubukas ng pintuan para sa paglalakbay at oportunidad sa ibang bansa. Maraming Cancer sa Pilipinas ang nangangarap makapag-abroad o muling makapiling ang mga mahal sa buhay. Sinasabi ng planetary alignment na nagliliwanag na ang daan. Ang mga delay ay maaaring matapos at ang mga saradong pinto ay unti-unting bumubukas. Sa pananalapi, makakaramdam din ng ginhawa ang Cancer. Maaaring dumating ito sa pamamagitan ng tulong ng pamilya, suporta ng di inaasahang tao, oportunidad kung saan magagamit mo ang iyong natural na malasakit at intuisyon. Sa kulturang Pilipino, mahalaga ang pamilya at bilang Cancer, tagapangalaga ka ng tahanan. Kaya ang mga biyayang ito ay hindi lang para sa iyo kundi para sa buong sambahayan. Ang mga panahong tiniis mo ng tahimik ay magiging sandali ng tuwa, tawa, at kapayapaan. Ito ang panahon mo, Cancer. Ibinabalik ng universo ang lahat ng akala mong nawala at higit pa. Tatlo, Virgo, Agosto dalawampu't tatlo, Setyembre dalawampu't dalawa. Virgo, matatapos na ang iyong paghihintay. Binanggit ni Nostradamus ang mga taong nagbitbit ng mabibigat na pasanin ng may disiplina at tiyaga, ang mga nagtanim ng buto kahit walang kasiguraduhan. Ikaw mismo ang tinutukoy ng hulang iyon. Ang planetary shift na ito ay perpektong nakaalin sa iyong sign, nagdadala ng biyaya sa trabaho, pagkilala, at pananalapi. Madalas ay binibigay mo ang iyong pinakamahusay na hindi naghahangad ng papuri. Ngunit ngayon, mapapansin ka na ng mundo.
Ang iyong galing, sipag at sakripisyo ay makikilala. Maaaring dumating ang promosyon, paglago ng negosyo, o di inaasahang pag-angat. Sa pag-ibig, may liwanag din para sa iyo. Para sa ilan, matagal nang inaasam na pagtatapat ng damdamin ay mangyayari. Para sa iba, ang relasyong tila hindi gumagalaw ay muling kikilos. Kung ikaw ay single, maghanda, may paparating na seryoso, tapat, at handa sa kinabukasan. Taglay ng Virgo ang enerhiya ng paglilingkod. Sa kulturang Pilipino, ang paglilingkod sa pamilya, kaibigan, at komunidad ay sagrado. Kaya ang mga biyayang ito ay mas makahulugan dahil hindi ka lang babangon para sa sarili mo, kundi para iangat din ang iba. Ang sinasabi sa iyo ng universo, Virgo, nagsimula na ang panahon ng iyong pagkilala. Tumayo kang taas noo dahil ikaw ay pinapalakpakan na ng kalangitan. Paano mag-alin sa enerhiya ng planetary shift? Ngayon na isiniwalat na ng propesya ang limang napiling zodiac signs, ang tanong ay ito, paano ka mag-aalin sa makapangyarihang enerhiyang ito? Dahil kahit pa magbukas ng pinto ang universo, nasa iyo pa rin ang desisyong tumawid dito. Palaging paalala ni Nostradamus, ang tadhana ay pumapabor sa mga handa. Unang hakbang, kamalayan. Maging mapanuri sa mga senyales sa paligid mo. Nakakakita ka ba ng mga paulit-ulit na numero gaya ng labing isa oras labing isa minuto o pito, pito? May biglaang kutob ka ba, panaginip na tila totoong-totoo, o pakiramdam na may malaking pagbabagong paparating? Ito ang mga kumpirmasyon na kumikilos na ang planetary shift sa buhay mo. Isulat ang mga senyales na ito. Ituring itong mga mensahe mula sa kalangitan. Ikalawang hakbang, ritual na pagkilos. Sa kulturang Pilipino, malalim ang kahulugan ng mga ritual. Magsindi ng puting kandila sa gabi at ibulong sa apoy ang iyong mga hangarin. Ang puti ay simbolo ng kalinawan at banal na koneksyon. Habang unti-unting nauupos ang kandila, isiping natutunaw din ang iyong mga alalahanin at dumadaloy ang mga biyaya patungo sa iyo. Para sa ilan, ang paglalagay ng barya sa pitaka o bigas sa maliit na garapon malapit sa pinto ay mga simbolikong hakbang upang anyayahan ang kasaganaan. Simpleng kilos na may pananampalataya, ito ang susi sa pakikiayon sa enerhiya ng kalangitan. Ikatlong hakbang, pasasalamat. Binalaan ni Nostradamus na ang kasakiman ay humaharang sa biyaya, ngunit ang pasasalamat ay nagpapalago nito. Simulan at tapusin ang iyong araw sa pasasalamat. Kahit hindi pa perpekto ang iyong sitwasyon, pasalamatan mo ang universo sa mga biyayang paparating. Sabihin mo ng malakas, tinatanggap ko ang aking mga biyaya. Tiwala ako sa aking tamang panahon. Ang mga salitang ito ay lumilikha ng magnetic field na humihila ng oportunidad palapit sa iyo. Ikaapat na hakbang, pananampalataya na may kilos. Hindi bumabagsak ang biyaya sa mga walang ginagawa.
Kung nararamdaman mong kailangan mong magsimula ng bagong proyekto, mag-apply ng trabaho, magpahayag ng damdamin, o sumugal sa isang bagong hakbang, ito na ang unibersong nagbibigay lakas ng loob. Ang pananampalataya ay makapangyarihan, ngunit kapag sinabayan ng aksyon, ito ay nagiging hindi mapipigilan. Panghuling hakbang, pamilya at komunidad. Sa kulturang Pilipino, ang biyaya ay hindi para sa isang tao lang, ito ay para sa buong pamilya. Kapag ikaw ay umangat, isama mo ang mga mahal mo. Kapag pumasok ang pag-ibig sa iyong buhay, hayaan mong magpagaling ito hindi lang sa iyo kundi sa buong paligid mo. Ang propesya ni Nostradamus ay hindi lamang tungkol sa personal na tagumpay, ito ay tungkol sa pag-angat nating lahat. Sa pamamagitan ng kamalayan, ritual, pasasalamat, pagkilos, at malasakit sa pamilya, maiaakma mo ang sarili sa agos ng bihirang planetary shift. Kahit hindi kabilang ang iyong sign sa lima, ang mga hakbang na ito ay magbubukas sa iyo ng daan patungo sa mga milagro. Kumikilos na ang mga planeta. Buhay ang propesya. At ang tanong ng universo, handa ka ba kapag bumukas ang iyong pinto? Habang tinatapos natin ang paglalakbay na ito. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, huminto tayo sandali upang magnilay. Noong mga nakaraang siglo, binanggit ni Nostradamus ang tungkol sa mga bihirang pag-aayos ng kalangitan, mga sandaling mismong kapalaran ay nagbabago. Ngayon, isa tayo sa mga nabubuhay sa ganitong panahon. Ang planetary event na ito ay hindi lang siyensya, kundi isang espiritual na hudyat, isang paalala na ang universo ay buhay at patuloy na nagmamasid sa atin. Para sa Taurus, Cancer, Virgo, Scorpio, at Pisces, malinaw ang propesya, may mga biyaya, oportunidad, at pagbabagong naghihintay sa pintuan nyo. Hindi ito basta pagkakataon. Ito ay banal na tiyempo. Kung kabilang ka sa limang piling zodiac signs, buksan mo ang puso mo at maghanda sa mga tagumpay na matagal mo nang ipinagdarasal. Yaman, pag-ibig, kapayapaan, at pagkilala, lahat ito ay mabilis nang lumalapit sa iyo. Ngunit kahit hindi kabilang ang iyong sign, tandaan mo ang mahalagang katotohanan na ito, hindi kailanman iniiwan ng universo ang sinuman. Minsan, ang biyaya ay dumarating ng paunti-unti, gaya ng alon sa dagat. Ngayong araw, baka sila ang napili, bukas, maaaring ikaw naman. Ang mahalaga ay manatiling handa, manatiling may pananampalataya, at maniwala na ang iyong kwento ay patuloy pang sinusulat. Alam ito ng bawat Pilipino, hindi laging madali ang buhay, pero ang pananampalataya ang ginagawang liwanag ang dilim. Nagsisindi tayo ng kandila hindi dahil takot tayo sa gabi, kundi dahil naniniwala tayong ang apoy ay gumagabay sa daan. Bumubulong tayo ng dasal hindi dahil may duda tayo, kundi dahil may tiwala tayong may nakikinig. At ang propesyang ito ay isa pang paalala, hindi kailanman nasasayang ang mga panalangin mo. Kaya ngayong gabi, habang ninanamnam mo ang lahat ng narinig mo, ideklara mo ito ng may pananalig. Tinatanggap ko ang aking mga biyaya.
Tiwala ako sa tiyempo ng universo. Isulat mo ito sa comment sa ibaba, banggitin mo ng malakas, at hayaan mong ang iyong mga salita ang maging susi na magbubukas sa iyong kapalaran. Kumikilos na ang mga planeta. Bumubukas na ang mga pinto. At kahit ngayon o sa susunod ka mapili, isang bagay ang sigurado, hindi pa tapos ang iyong kwento, at handa na ang universo na gulatin ka.